Yan, ito na yung naipon kong mga kitchen scraps or mga pinagbalatan ng gulay, prutas. Pinag-chop ko na ng maliliit. Ito naman yung ginawa kong composter. Ayun. Ay! Uy, may tumubo. Ano ito? Eh, hindi ko alam kung ano yan. Meron siguro akong naitapon dito na mayroong buto. So, ayan, may mga tuyong dahon dyan. Yun, nabubulok na siya. Meron na siyang puti-puti. Kasi mag-i-start ulit akong mag-garden. So, ito gagawa ako ng compost. Magpapabulok ako ng mga na pinagbalatan ng gulay para maging fertilizer. Ay, ba't may langgam? So, gusto rin atang ka bahayan ng langgam. Hmm. Yan. So, ayan, lalagay ko lang yan dyan. Hindi ko naman kasi siya pwedeng itapon sa basurahan. Dahil pag nabulok siya, magkakaroon ng uod yung basurahan ko. So, dito na lang siya. Diyan siya mabubulok. Pag nabulok na siya, yun, pwede nang pakinabangan ulit ng mga halaman. Bakit may tumutubo sa ano? Mix-mix lang, may mekos-mekos lang natin yan. Sa, di ko alam, siguro mga buwan din to bago mabulok. Mga buwan din ang aantayin ko bago siya mabulok. Pero yung iba nabubulok na, unti-unti na siya nabubulok. Tsaka hindi siya mabaho ah. Hindi mabaho ang aking compost. Yan. So, yung may kasamang lupa to eh. So, yung nasa ilalim, lalagay natin sa ibabaw. Yan. So, mahalo na siyang mabuti. Medyo basa-basa pa naman yan. Tsaka pag natunaw naman yung mga balat ng gulay, magbabasa din yan. Hmm, ang lakas ng hangin. Okay. Tapos niya, tatakpan natin siya ulit para hindi siya tambayan ng pusa or hindi din siya kaykay ng manok.